Breaking news. Palala ng palala ang tensyon sa pagitan ng China at ng Japan, kaugnay sa komento ng Japan tungkol sa Taiwan. Sapagkat tahasang sinabi ng Japan na kung sakaling papasok ang China sa loob ng Taiwan upang ito ay sakupin, hindi magdadalawang isip ang Japan na magpadala ng kanilang puwersa upang labanan ang China. Lubhang nagalit ang China sa pahayag ng Japan. Hanggang sa inutos na ni President Xi Jinping sa kanyang ambassador na sa Tokyo na ayusin daw ng Japan ang kanilang naunang komento at bawiin ito. Hanggang sa marami ng mga negosyo ng China ang kinansila na sa loob ng Japan. Maging ang Japan ay binalaan na ang kanilang mga sibilyan para sa kanilang kaligtasan. Ano na nga ba ang nangyayari? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay November twenty, twenty twenty-five at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Dako muna tayo sa balitang Asia. Malapit lang ito sa ating bansa. Ito ay tungkol sa napakainit na tensyon sa pagitan ng China at ng Japan. Marahil ay marami rin sa ating mga kababayan na sumusubaybay sa balitang ito dahil hindi natin maikakaila na marami tayo mga O F Ws na nasa Japan. And of course, meron ding mga Filipino na nasa China. And of course, bawat Filipino na nasa iba't ibang bansa ay meron itong mga kaanak dito sa Pilipinas. Kaya minabuti natin na lahat ng mga kontrobersis na nangyayari malapit sa ating bansa at malayo na may kinalaman ng mga Filipino, atin itong ibabalita. Ngayon, galit na galit ang China sa Japan. Ito ay dahil sa isang napakabigat na komento ng Prime Minister ng Japan tungkol sa Taiwan at China issue. Gusto kasi ng China na kunin ang Taiwan, lalong-lalo na na ang paniwala ng China na probinsya nila ang Taiwan. At alam din ng United States of America at ng Japan, maging ng Pilipinas, na merong tinatawag na One China Policy. Ibig sabihin, ang Taiwan ay sakop ng China. Pero ang problema mga kaibigan, Ayaw naman ng Taiwan na sila ay magpasakop sa China. Marami ng mga pinuno ang nagdaan sa Taiwan pero parehas lang sila ng mga paninindigan. Ayon sa kanila ay meron silang sariling gobyerno. Lahat ng kanilang gustong gawin sa loob ng kanilang bansa, kung meron man silang papapasukin na nagmula sa ibang bansa rin, ay hindi na nila kinakailangan ng pahintulot pa ng China. Isa rin sa mga dahilan sa ikinagalit ng husto ng China dahil merong mga officials ng United States of America na pinapapasok ng Taiwan sa kanilang bansa. Dahil nga, ayon sa Taiwan ay meron silang sariling desisyon. Ngayon, isa sa mga paraan ng China upang makuha ang Taiwan kung hindi ito madaan sa diplomasya ay kukunin nila ang Taiwan sa pamamagitan ng dahas. Ito naman ang bagay na pinaghahandaan ng husto ng Taiwan, ang kanilang puwersa, kaliwat kanan ang pag-iensayo, kanilang mga barko, kanilang mga fighter jets ay nakahanda kung sakaling umatake ang China. Bagamat alam ng United States of America at ng ibang bansa na merong One China policy, hindi naman sila sumasang-ayon sa paraan ng China na kunin ang Taiwan sa pamamaraan ng dahas. Kaya sa usapin ng China-Taiwan tension, dito nagsagawa ng isang napakabigat na komento ang Japan. Ayon sa Japan, kung sakaling papasok ang puwersa ng China sa Taiwan upang sakupin ito, ay hindi raw ito magdadalawang isip na ipadala ang kanilang mga puwersa upang labanan ang puwersa ng China. Nako, nang marinig ito ng pamunuan ng China ay galit na galit ito. Inutusan na ni President Xi Jinping ang kanyang ambassador na nasa Tokyo, Japan upang himukin ang Japan na baguhin ang kanilang komento. At dahil sa galit ng presidente ng China, ipinag-utos nito na tirahin ang Japan sa pamamagitan ng kanilang ekonomiya. Ayon sa ulat ng A B C News, ayon sa China, isususpindi nito ang mga imports ng Japan, lalong-lalo na ang mga produkto ng seafoods. At ang mga imports na ito ay nagmumula sa China. Hindi maikakaila na ang China ay isa sa mga napakalaking supplier ng seafoods ng China. Maaapektuhan nito ang mga restaurants, lalo na ang mga restaurants na naghahanda ng mga sushi, mga noodles na may kinalaman sa seafoods. At maliban pa riyan, marami rin sa mga turista ng China ang hindi na tumutuloy papuntang Japan. Marami ng mga flights ang kinansila. Alam naman natin mga kaibigan kung gaano kalaki ang naitutulong ng turismo sa isang bansa. At maliban sa mga turista ng China na pinipigilan ng pumasok sa Japan, Wala ring mga turista ng Japan na pumupunta ngayon sa China. Kung meron man ay pangilan-ngilan lang. Pero dahil sa marami ang mga nagkansila na pumunta sa China, napilitan tuloy ang maraming mga airlines sa Japan na mag-refund ng kanilang mga pamasahe. In short, sa mga aksyon ng China at aksyon ng Japan, malaking pagkalugi ang nangyayari sa Japan. Pero ganun pa man, hindi iniisip ng gobyerno ng Japan ang tourism, kundi ang kanilang iniisip ngayon ay ang kaligtasan ng kanilang mga mamamayan. Dahil malaki ang possibility na sa matinding galit ng China ay meron itong gawin. Kaya ayon sa ulat ng Reuters, mismong ang gobyerno na ng Japan ang nagbigay ng babala sa kanilang mga mamamayan na nasa China na mag-ingat at iwasan ang mga crowded places. Baka pagbuntunan ng galit ang mga mamamayan ng Japan na nasa China. Hindi lang ang mga Hapones na nasa China, kundi sa lahat ng mga Japanese na nasa iba't ibang bansa na mag-ingat. Ang pagbibigay ng babala sa mga citizens ng Japan o kahit sa ibang bansa ay normal lamang. Pero ang pagbibigay ng babala ngayon ng Japan, ito ay dahil sa isang napakatinding tensyon sa pagitan ng China at ng Japan. Hindi natin maikakaila na sa tensyon sa pagitan ng Japan at ng China, maraming mga world leaders ang nakatutok dito, mga news agencies at ibang mga vloggers, lalong-lalo na yung mga alyado ng mga bansang ito. Alam ng buong mundo na alyado ng China ang Russia at North Korea, samantalang alyado naman ng Japan ang United States of America, South Korea, Pilipinas at maging ang maraming mga bansa sa West. Sa aking mga kababayan na nasa Japan o nasa China, kung sakaling makarating ang bidyong ito sa inyong lugar, hangad po namin ang inyong kaligtasan. Mag-ingat po kayo at sa lahat ng aking mga kababayan sa buong mundo, may God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!